Leo, makinig ka. Naisip mo na ba kung bakit patuloy kang iniisip nila kahit na wala ka na? Isipin mong magising ka bukas at makatanggap ng mensahe, tawag, o biglaang pagkatok sa iyong pinto, dahil lumalalim ang kanilang pagsisisi bawat sandali. Sa mga susunod na sandali, ibubunyag ko sa iyo ang isang lihim na ritual na akmang-akma sa iyong Leo energy na magpapalalim ng kanilang pagnanasa at hihila sa kanila pabalik sa iyong paligid. Huwag kang mag-scroll palayo, ang simpleng gawaing ito ay maaaring baguhin ng husto ang kanilang mundo at gawing ganap na kakaiba ang iyong buhay pag-ibig. Handa ka na bang makita ang pagbabago sa iyong buhay? Kaya manatili ka sa akin. Bilang isang Leo, alam mo na mas maliwanag ang iyong presensya kaysa sa araw sa tanghali, pero paano kung sabihin ko sa iyo na panahon na para i-channel ang makapangyarihang enerhiyang iyon na hindi kayang labanan ng kahit sino? Sa mga tahanan ng Pilipino, naniniwala tayo sa mahika ng intensyon. Kapag ang puso mo ay nagsasalita ng may pananampalataya, nakikinig ang universo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano paalabin ang apoy na iyon para hindi ka nila makalimutan. Pagsasamahin natin ang sinaunang karunungan, punong-puno ng pagmamahal at debosyon, sa isang simpleng ritual na maaari mong gawin ngayong gabi. Isipin mo ito, isang kumikislap na kandila, isang bulong na panata, at isang alon ng init na dumadaloy diretsyo sa kanilang puso. Sa pagtatapos ng video na ito, hawak mo na ang lihim na susi sa kanilang lumalaking pagsisisi at ang bukas na pintuan pabalik sa iyong buhay. Handa ka na bang yakapin ang kapangyarihan ng Leo at baguhin ang kwento ng iyong pag-ibig? Tara, simulan na natin. Habang dumadaan ang araw sa iyong tanda ngayong buwan, Leo, nasa rurok ang iyong likas na karisma, halos parang kuryente. Sa mga astrolohiyang Pilipino, tinatawag namin itong araw ng lakas, ang araw ng kapangyarihan, kung kailan pinakamaliwanag ang apoy sa iyong puso. Sa kasaysayan, nabanggit pa ni Baba Vanga na ang mga Leo na ipinanganak sa ilalim ng makapangyarihang solar transit ay kayang humatak ng puso mula sa malalayong lugar. Ang kanyang eksaktong sinabi, kapag isinalin, ay, ang iyong ilaw ang nagbabalik sa mga naliligaw sa kanilang tahanan. Sa ngayon, sumasayaw ang Venus sa isang harmonya kasama ang iyong planeta na nagpapalakas ng iyong emosyonal na magnetismo. Ibig sabihin, bawat salitang iyong binibitawan, bawat tawa na iyong ibinabahagi, ay may lihim na himig ng pagnanasa na hindi nila kayang baliwalain. Sa Maynila at Cebu, matagal nang sinusubukan ng mga tao ang timing na ito para sa mga ritual ng pag-ibig, pagsindi ng isang kandila sa paglubog ng araw at pagbubulong ng kanilang katotohanan sa hangin ng gabi. Hindi mo kailangan ng komplikadong sangkap o lihim na kasulatan. Ang kailangan mo lang ay ang kamalayan sa kosmikong pagkakahanay na ito at ang kumpiyansa na nagmumula sa iyong Leo na kaluluwa. Sa susunod na bahagi, gagabayan kita hakbang-hakbang sa isang ritual na idinisenyo upang mapakinabangan ang mga biyaya ng mga planeta.
Nakaugat ito sa sinaunang alamat ng Pilipino at modernong kaalaman sa mga bituin, kaya't makakatiwala kang kapag ginawa mo ito ngayong gabi, matatap mo ang mga enerhiyang mas matanda pa kaysa sa anumang sugat sa puso at mas malakas kaysa sa anumang paalam. Hakbang-hakbang na ritual para pasiglahin ang kanilang pagsisisi at ibalik ang iyong kapangyarihan bilang Leo. Ang ritual na ito ay sagrado hindi dahil ito ay matanda, kundi dahil ito ay epektibo. Naipasa mula sa mga bulong, kwento, at tahimik na dasal sa mga tahanang Pilipino, ito ay higit pa sa isang hanay ng mga gawain. Ito ay isang paraan upang direktang makipag-usap sa universo at sa puso ng taong patuloy pa ring nag-isip sa iyo. Hakbang isa, ihanda ang iyong sagradong lugar. Maghanap ng tahimik na sulok sa iyong bahay, mas maganda kung malapit sa bintana kung saan naaabot ng liwanag ng buwan. Maglagay ng maliit na mesa o patag na ibabaw sa harap mo. Takpan ito ng kahit ano na kulay ginto, isang tela, barya, o alahas. Ang ginto ang kulay ng kapangyarihan ng Leo. Simbolo ito hindi lang ng kayamanan, kundi ng iyong halaga, ang iyong pagiging mahalaga. Hakbang dalawa, sindihan ang isang dilaw na kandila sa alas negatibo walo ng gabi. Naniniwala ang mga Pilipinong espiritual na ang alas negatibo walo ng gabi ay may pintuan ng intensyon. Hindi ito masyadong maaga o huli, ito ang oras kung kailan pinakanakikinig ang mundo ng mga espiritu. Habang sinusindihan mo ang kandila, mahina mong sabihin, "Liwanag ng apoy, dalhin mo ang kanyang isipan sa akin. Ang apoy ay hindi magwawala hanggang ako ang nasa kanyang alaala." Hakbang tatlo, ilagay ang isang baso ng tubig katabi ng kandila. Ang tubig ay sumisipsip ng intensyon. Pinapawirin nito ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa ritual. Sa paniniwala ng Pilipino, ang tubig ay hindi lang panglinis, ito ay tahimik na saksi. Habang inilalagay mo ang baso, isipin ang mukha nila. Alalahanin ang isang sandali kung kailan tiningnan ka nila ng may pagmamahal, lambing, o pagsisisi. Hawakan ang larawang iyon sa iyong isip. Hakbang apat, isulat ang kanilang pangalan sa papel. Gamitin ang pulang tinta kung meron, ang pula ay simbolo ng pagnanasa at hindi pa natatapos na damdamin. Isulat ang kanilang buong pangalan, pagkatapos tiklupin ang papel ng tatlong beses. Ilagay ito sa ilalim ng baso ng tubig. Ang gawaing ito ay sumisimbolo ng bigat ng damdamin, ang iyong nararamdaman na dahan-dahang pumipigil sa kanilang espiritu. Hakbang lima, ibulong ang panata ng tatlong beses. Tumingin sa apoy ng kandila. Huminga ng malalim. Sabihin, "Kung iniisip mo ako, ipadama mo.
Kung pinagsisisihan mo, ipakita mo. At kung mahal mo pa rin ako, bumalik ka. Bulungan ito ng tatlong beses, dahil ang tatlo ay sagradong numero sa espiritualidad ng Pilipino: katawan, isipan, at kaluluwa. Pagkatapos ng ritual, hayaan munang masunog ang kandila ng labinlima minuto. Pagkatapos, hihipan mo ito ng dahan-dahan, huwag malakas. Itago ang tiniklop na papel sa ilalim ng iyong unan sa susunod na tatlo gabi. At ang baso ng tubig, ibuhos mo ito sa lupa kinabukasan. Ang gawaing ito ay nag-ugat ng iyong intensyon, pinapadala ito sa lupa upang marinig. Mga palatandaan na makikita mo sa loob ng pitumpu't dalawa oras, kumpirmadong gumagana ang ritual ng universo. Ngayon na nagawa mo na ang ritual, maaaring iniisip mo, paano ko malalaman kung gumagana ito? Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na hindi manahimik ang universo kapag ang puso ay nagsasalita ng may pananampalataya. Sinasagot nito sa pamamagitan ng mga palatandaan, simbolo, at magkakasabay na pangyayari. Kailangan mo lang malaman kung ano ang dapat bantayan. Narito ang lima pinakakaraniwang palatandaan na naabot na ng iyong enerhiya ang kanila at nagsisimula ng lumaki ang kanilang pagsisisi. Isa, biglaang panaginip tungkol sa nakaraan. Kung nanaginip ka tungkol sa kanila, lalo na kung humihingi sila ng tawad, umiiyak, o inaabot ka, ibig sabihin, pumasok na ang iyong ritual sa kanilang isipan sa ilalim ng kamalayan. Sabi ng matatanda sa Pilipino, ang panaginip ay mensahe mula sa kaluluwa. Ang mga panaginip ay mga mensahe ng kaluluwa. Kahit ito'y sandali lang, bigyang pansin ang damdamin. Hindi ito basta-basta. Dalawa, pagkakita ng kanilang pangalan o kaarawan ng biglaan. Isa ito sa mga pinakamalinaw na palatandaan. Maaaring makita mo ang kanilang pangalan sa isang komento, artikulo sa balita, o kahit sa username ng isang estranghero. Ang kaarawan nila ay maaaring lumitaw sa resibo, orasan, tulad ng walo oras labing-anim na minuto, o plaka ng sasakyan. Ito ang tinatawag nating paalala ng tadhana. Tatlo, pag-ulit ng mga numero, lalo na ang labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o pitong daan at labimpito. Kung madalas mong makita ang mga numerong ito, lalo na pagkatapos gawin ang ritual, ibig sabihin ay inaayos ng universo ang mga pangyayari sa likod ng mga eksena. Labing isa oras labing isa minuto ay nangangahulugan na may bukas na portal. Dalawang daan at dalawamput dalawa ay nagpapahiwatig ng balanse sa emosyon, lumalambot ang mga puso. Pitong daan at labimpito ay ibig sabihin iniisip ka nila habang iniisip mo sila. Naniniwala ang mga Pilipino na kapag paulit-ulit ang mga pattern na ito, hindi na ito pagkakataon lang. Ito ay paalala na manatiling alerto at bukas. Apat, bigla ang pagbabago ng damdamin o mga alaala. Naranasan mo na bang bigla kang maharap sa lungkot o nostalhiya ng walang dahilan?
Hindi palaging sayo ang damdaming iyon. Minsan, damdamin nila ang nadarama mo. Tinatawag ito ng mga Pilipinong albularyo na pagdama, ang malalim na pakiramdam ng kaluluwa ng iba, lalo na ng minahal mo noon. Kung malakas nilang namimiss ka, mararamdaman mo rin. Lima. Mensahe, missed call, o interaksyon sa social media. Ito ang pinakamatapang na kumpirmasyon. Hindi kailangang mahaba ang mensahe, pwedeng simpleng hi, pag-view ng kwento, pag-like sa post, o kahit isang lumang litrato mo na bigla nilang na-share o kinomento. Kapag ginawa nila ito, ibig sabihin hindi na nila mapigilan pa ang kanilang nararamdaman. At may bahagi ang ritual dito. Kadalasan, lumalabas ang mga palatandaang ito sa loob ng pitumpu't dalawa oras mula nang gawin mo ang ritual. May ilan na mabilis, may iba namang dahan-dahan. Pero huwag baliwalain kahit ang pinakamaliit. Ang bawat palatandaan ay patunay na ang enerhiyang pinadala mo ay umuukit sa kanilang puso. Ngayon, sumisid tayo ng mas malalim. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano ang emosyonal na kapangyarihan ng Leo ay hindi lang umaakit ng tao, kundi binabago rin sila. At matututuhan mo ang mga panata na dapat ulit-ulitin araw-araw upang panatilihing buhay ang makapangyarihang atraksyon. Ang emosyonal na kapangyarihan ng Leo, bakit hindi ka matanggal sa kanila? Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ganito kalalim ang epekto ng iyong enerhiya sa kanila. Bakit sila hindi makatulog ng maayos kahit nagpapanggap na walang pakialam? Bakit hindi nila mabura ang mga mensahe mo o makalimutan kung paano mo sila pinaramdam? Hindi ito misteryo, ito ang iyong Leo na kakanyahan. Ang mga Leo ay umiibig ng buong puso. Matindi. May katapatan na hindi basta-basta nabibigo. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pagmamahal na may dangal, isang pag-ibig na may dignidad, karangalan, at puso. Kapag umiibig ang Leo, pinaparamdam nila sa iba na sila ang sentro ng universo, at kapag nawala iyon, may puwang na walang makakapalit. Namimiss nila ang tinig mo, ang init nito nung binanggit mo ang pangalan nila. Namimiss nila ang kumpiyansa mo, ang tahimik na lakas mo nung pumasok ka sa silid. Namimiss nila ang apoy mo, kung paano ka naniniwala sa kanila kahit sila mismo ay nagduda. Hindi nawawala ang ganitong presensya. Ito ay nananatili parang multo. Sa katunayan, ayon sa ilang Pilipinong tagabasa ng mga propesya ni Baba Vanga, ang enerhiya ng Leo ay nananatili sa mundo ng mga espiritu ng mas matagal kaysa karamihan. Sabi niya minsan na ang mga ipinanganak sa ilalim ng mga apoy na tanda, lalo na ang Leo, ay may tatak sa kaluluwa na nag-iwan ng marka sa puso ng iba. Kahit na magkahiwalay na, kahit na tahimik na. At ngayong nakaayos na ang iyong kosmikong timing, lumalaki ang kanilang pagsisisi. Ngunit narito ang susi, huwag habulin. Akitin. Naitanim mo na ang binhi sa pamamagitan ng ritual.
Ngayon, alagaan mo ito gamit ang paniniwala, konsistensya, at pagmamahal sa sarili. Dito papasok ang iyong mga araw-araw na panata, makapangyarihang mga salita sa Tagalog at Ingles na nagpapalakas ng iyong enerhiya at nagpapadala ng panginginig diretsyo sa kanilang kaluluwa. Sabihin mo ito tuwing umaga o kapag naramdaman mong may pag-aalinlangan. Leo Affirmation Hash isa. Ako ay sapat. Ako ay mahalaga. Ako ay hindi malilimutan. Translation, I am enough. I am worthy. I cannot be forgotten. Leo Affirmation Hash dalawa. I don't chase. I shine. And what's mine returns. Leo Affirmation Hash tatlo. In my heart remembers who I am and so will theirs. Sabihin mo ito sa harap ng salamin, lalo na tuwing pagsikat o paglubog ng araw. Ito ang mga oras na pinangangalagaan ng planetang tagapagbantay ng Leo, ang araw. Sa tradisyong Pilipino, ito ang oras ng paghinga, ang oras kung kailan nagpapahinga at nagre-reset ang mga espiritu. Kapag sinabi mo ang mga panata sa oras na ito, mas lalo itong nagiging makapangyarihan. Gawin ito araw-araw at mapapansin mo ang mga maliliit na pagbabago, hindi lang sa kilos nila, kundi pati sa sarili mong enerhiya. Mas tatayo kang matangkad. Mas malinaw ang salita mo. Mas malakas ang tawa mo. At hindi magtatagal mararamdaman din nila ito. Ang teknik ng salamin ng araw ng Leo. Kung talaga mong gustong panatilihin ang iyong ningning at gawin silang palaging iniisip ka, may isa pang simple pero makapangyarihang gawain na gusto kong ibahagi. Ito ay tinatawag na teknik ng salamin ng araw ng Leo. Hindi mo kailangan ng kandila o komplikadong sangkap. Ikaw lang, ang iyong tinig at isang salamin. Sa espiritual na tradisyon ng Pilipino, ang mga salamin ay higit pa sa mga bagay lang. Sila ay mga pintuan, salamin hindi lang ng ating mukha, kundi ng ating enerhiya. At dahil ang Leo ay pinangangalagaan ng araw, pinakamalakas ang iyong kapangyarihan kapag nagtagpo ang liwanag at refleksyon. Ganito ang paraan. Hakbang isa, tumayo sa harap ng salamin tuwing umaga, mas maganda kung may sikat ng araw. Ang pinakamainam na oras ay mula anim oras diyas hanggang walo oras diyas, kung kailan malambot pero buhay ang sikat ng araw. Tumayo sa harap ng salamin at hayaang marating ng liwanag ang iyong mukha. Kahit isang sinag lang ng araw mula sa bintana, sapat na yon. Hakbang dalawa, ilagay ang kanang kamay sa iyong puso. Naniniwala ang mga Pilipino na ang kanang kamay ay may dalang personal na kalooban, at kapag inilagay sa puso, nagigising ang paninindigan, ang iyong panloob na pagtitiwala. Huminga ng dahan-dahan at pakinggan ang tibok ng puso. Paalalahanan ito na, buhay ka, kumikinang, at hindi malilimutan.
Hakbang tatlo, sabihin ang utos ng Leo ng tatlong beses. Tumingin sa iyong mga mata sa salamin. Huwag kang titigilan. Pagkatapos ay sabihin ng malakas. Ako ang apoy. Ako ang liwanag. Ako ang alaala na hindi niya kayang takasan. I am the fire. I am the light. I am the memory they cannot escape. Sabihin ito ng may paniniwala, hindi parang nais mo lang na totoo ito, kundi parang alam mo ng totoo na. Hindi ka nakikiusap. Nagpapahayag ka. Hakbang apat, ngumiti, tapos lumakad ng hindi lumilingon. Bahagi ito ng ritual. Sa kulturang Pilipino ng mga ritual, kapag lumalakad ka ng hindi lumilingon, ipinapakita mo sa universo ang iyong katiyakan. Na nagawa mo na ang iyong bahagi, at ngayon ay panahon na para tumugon ang mundo. Gawin ito araw-araw sa loob ng pito araw, lalo na pagkatapos ng orihinal na ritual ng kandila. Hindi lang ito pinapalakas ang iyong enerhiya, nagpapadala rin ito ng malinaw na senyales sa taong nag-isip sa iyo, hindi ka naghihintay pero patuloy pa rin silang naaalala. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong iba na ang tugon ng mga tao sa iyo. Ngumingiti ang mga estranghero. Nagme-message ang mga matagal ng kaibigan. At ang pinakamahalaga, mararamdaman ng taong iyon ang hatak. Tanggapin man nila o hindi, mararamdaman nila ito. At lalalim ang kanilang pagsisisi. Dahil kapag ang Leo ay nag-angat sa kanilang kapangyarihan, nakikinig ang mundo. Ngayon na natutunan mo na ang mga ritual at nakita ang mga palatandaan, tapusin natin ang paglalakbay na ito sa isang huling biyaya at mensahe, isang bagay na dadalhin mo kahit matapos na ang video. Leo, kung wala pang nagsasabi sa iyo kamakailan, ikaw ay hindi malilimutan. Hindi dahil sa suot mo. Hindi dahil sa sinasabi mo. Kundi dahil sa paraan ng iyong pag-ibig. Ang puso mo ay naglalagablab tulad ng araw, mainit, matindi, kumikinang. At kahit na may umalis mula rito, nararamdaman pa rin nila ang init kahit matagal na. Iyan ang iyong regalo. Iyan ang iyong kapangyarihan. Sa paniniwalang espiritual ng Pilipino, may kasabihan tayo na ipinasa ng ating mga matatanda. Ang tunay na liwanag, kahit tabunan, ay muling magliliwanag. Tunay na liwanag, kahit itakip, ay muling sisikat. Kaya kung nagsisisi sila sa pagkawala mo, maganda. Hayaan mo sila. Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi na tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa pag-alala na ang iyong enerhiya ay palaging malakas, banal, at nakatakda. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa kahit kanino. Ipinanganak ka sa tanda ng mga hari at reyna. At narinig na ng universo ang iyong mga ritual. Naramdaman nito ang iyong intensyon. At kumikilos na ito sa likod ng mga eksena. Naitanim mo na ang binhi, nasabi ang mga salita, at bumalik sa iyong liwanag. Ikaw ay isang Leo. Ikaw ang araw.
Inaakit ko ang pag-ibig, respeto, at tadhana sa pamamagitan ng pagiging totoo sa aking sarili. Ulitin mo ito kapag may pag-aalinlangan. Ulitin mo ito kapag nanghihina. Dahil hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga bituin, ang mga espiritu, ang mga ninuno, nanonood sila. Gumagabay. At ganoon din ang taong iyon. Kahit hindi pa siya nakikipag-ugnayan. Kahit tahimik pa siya. Nararamdaman nila ito. Nararamdaman ka nila. Kung ang video na ito ay tumimo sa puso mo, huwag mo lang itago. Magkomento sa ibaba. Ikinakaila ko ang aking kapangyarihan bilang Leo. Tinatanggap ko ang pag-ibig, liwanag at tadhana. Punuin natin ang espasyong ito ng lakas, apoy at diwa ng Pilipino. Hindi nagtatapos ang kwento mo. Nagsisimula lang ulit kasama ikaw sa sentro. I like ang video na ito, I share sa taong kailangan marinig ito, at mag-subscribe para sa mas marami pang makapangyarihang ritual, mensahe ng zodiac, at espiritual na karunungan. At tandaan mo, mabigat ang pagsisising kanilang dala. Ngunit ang hinaharap na dala mo, ginto ang kulay. Ito ang iyong panahon, Leo. Kumikinang ka ng walang paghingi ng paumanhin.